Nung sa Pilipinas ako, nagmamadali akong makaalis ng bansa papuntang abroad. Tapos nung nandito na naman ako sa abroad, nagmamadali na naman akong umuwi. Sa sobrang pagmamadali kong umuwi, naabot ako ng 8 taon, hindi pa nakauwi. <laughs> Oh, buhay abroad! So, nag-iba na ang mindset ko ngayon, hindi ako uuwi hanggat hindi ako magmenopause. <laughs> O di ba guys? Daw mabuktot na tayo sa trabaho, pero wala pa rin ganang umuwi. <laughs> So ganito tayong mga ambisyosa guys, wala na tayong ganang umuwi. Minsan hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Tayo ang nagtatrabaho, pero tayo ang walang pera. <laughs> Nakakatamad na rin magtipid kasi wala din namang natira. Palagi namang abonado. <laughs> Ay, pera sa piyan mo ako. Ako kasi mukhang pera ako dahil ambisyosa ako eh. <laughs> Kailangan kong kumayod, kailangan kong magtrabaho dahil gusto ko pang mabuhay sa mundo. Ay, hindi ko pa nakilala ang magiging biyanan ko. May nagsabi kasi hindi daw mahalaga ang pera sa tao dahil hindi daw yan madadala sa langit pag mamatay na. Sana all makaakyat sa langit. <laughs> Kami hanggang purgatorio lang. Alam nyo guys, sa panahon ngayon, kung wala kang pera, hindi ka mahalaga. Kaya kailangan kumayod tayo. Kailangan natin magtrabaho para mayroon tayong pera, para mayroon tayong halaga sa paligid. <laughs> Hay nako, mindset ba? Mindset. Oh, ikaw, kung yun ang gusto mo. Kung hindi pala mahalaga ang pera sa'yo, di magpakamatay ka sa gutom. <laughs> Kaya malungkot talaga ang buhay ko guys pag wala akong pera. Bakit ikaw ba, maging masaya ba ang buhay mo na wala kang pambili ng pagkain? Nagakutoy ang tiyan mo sa gutom, di ba hindi? <laughs> Ay, naku, ang kilala ko nga masyadong ipokrita sa buhay ba? Kunwari ba hindi mukhang pera? Di ba guys? Maging masaya na lang tayo sa kasiyahan ng iba. Maiksi lang ang buhay natin dito sa mundo para maging malungkot. <laughs> Kaya ako, mga hindi puta na problema na yan. <laughs> Sila na ang problema sa akin, tandaan nila yan. Wala silang karapatan saktan pagkababae ko.